Nakatindig sa ibabaw ng BRP Miguel Malvar ang isang makabagong sistema ng armas na tila hinango mula sa isang pelikulang siyensyang piksyon, may radar dome, dobleng baril, at isang disenyo na sumisigaw ng makabagong kapangyarihan. Ipinakikilala ang Gökdeniz CIWS, isang state-of-the-art na close-in weapon system, CIWS, mula sa Turkey, at ngayon ay nagsisilbing huling linya ng depensa ng hukbong dagat ng Pilipinas laban sa mga banta mula sa himpapawid. Ngunit hindi lang ito usapin ng teknolohiya. Isa itong matapang na pahayag ng estratehiya. Hindi na basta kapuluan ang Pilipinas, ito ay tumitindig bilang isang modernong puwersang pandagat. Noong araw, ang Oto Melara 76 L Naval Gun ang itinuturing na pangunahing armas ng barko. Ngunit sa harap ng Gökdeniz, ito'y tila naluma na. Kayang magpakawala ng 1,100 bala kada minuto at may saklaw na 4 na kilometro, ang Gökdeniz ay hindi lamang nagpapaputok, ito ay bumubuo ng pader ng tingga laban sa mga missile, drone, helicopter, at mabababang eroplano. Ang tunay na lakas ng Gökdeniz ay nasa smart ammunition nito. Ang pangunahing bala nito, ang Atom 35 Nin Airburst Round, ay may kakayahang sumabog malapit sa target, hindi lamang kapag tumama. Ito'y partikular na mabisa laban sa mga maliliit na drone, sabayang pag-atake, at mga mabilis na banta na kadalasang nalalampasan ng karaniwang bala. Pinagsama sa advanced radar at otomatikong sistema ng pag-target, ang Gökdeniz ay hindi lang armas, ito'y isang depensang kuta na mabilis at eksakto. Bago ito, dalawang hukbong dagat pa lamang sa buong mundo ang may ganitong sistema bukod sa Turkey. Ngayon, ang Pilipinas ang naging ikatlo sa buong mundo, at ikalawa sa Asia, na nagpakalat ng Gökdeniz, isang makasaysayang hakbang sa pag-unlad ng depensang pandagat ng bansa. Hindi lang lakas, kundi pagtatanggol. Ang Gökdeniz ay nagpapalakas ng kakayahang mabuhay ng mga barko sa labanan, nagtataas ng kumpiyansa sa mga pinagtatalunang karagatan, at nagpapalalim ng pakikipag-ugnayan sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos, Japan at Australia. Mula sa pag-escort ng mga konboy, pagpatrolya sa pinag-agawang teritoryo, hanggang sa mga joint military exercises, ang mga barkong may Gökdeniz ay mas handang humarap sa mga banta. Ito ay bahagi ng mas malawak na modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas, na kinabibilangan ng mga bagong frigate tulad ng Jose Rizal class, mga anti-submarine helicopter, land-based missile systems, mga advanced radar at electronic warfare equipment, mga makabagong E at C4 YAS upgrades pinagsama-sama. Ito ay gumuguhit ng isang mas balanseng, mas versatile, at mas handang puwersang pandagat para sa hinaharap. Ang paglalagay ng Gökdeniz sa BRP Miguel Malvar ay higit pa sa upgrade, ito ay isang transformasyon.
Mula sa pagiging isang lumang barko, ito ngayon ay may dalang modernong anyo at mensahe, handa na ang Pilipinas. Hindi lang ito basta malaking baril sa lumang barko. Ito ay isang deklarasyon ng kakayahan, isang paglukso sa teknolohiya, at isang pag-ikot sa estratehikong pananaw. Sa rehiyong puno ng tensyon sa karagatan at banta na dumarating sa bilis ng kidlat, ang mga sistemang tulad ng Gökdeniz ang sisiguro na ang hukbong dagat ng Pilipinas ay hindi mapag-iwanan, bagkus ay sumusulong. Habang pinag-uusapan ang posibilidad ng mas malawak na deployment ng CIWS, pagkuha ng bagong henerasyong corvette, at pagtataguyod ng sariling industriya ng depensa sa pakikipagtulungan sa mga dayuhang katuwang, isang bagay ang malinaw. Ang Gökdeniz ay hindi lang armas, ito ay simbolo ng tapang, pagbabago, at hinaharap.